So ayan mga guys, dahil maulan ang ating panahon ngayon, standby ang ating mga videoke. Ayan lahat ang ating mga unit na ating mga ipinaarkila. Standby siya ngayon. Ayan. Isa-isa kong ipakikita ang ating mga unit. Ito yung ating mga ipinaarkila na mga videoke. Mula sa ating mga transformer. Yan, mga reg pang regular day natin. Yan. At meron tayong mga pang special. Yan. Isa-isa ko sa inyong ipakikita ang aking mga ginamit sa aking mga unit na videoke. Ito yung ating isang special. Yan. D fifteen ang ilalim at D ten naman ang ating pang mid. Compression driver unit. At ito naman yung kanyang pinaka-ampli rack. Yan. Ang ating ginamit na uh, amplifier, ito B L eight hundred Lato Sonora. At ayan, meron siyang mixer. At ito naman natin, at isa naman nating napag-arkila ay pakikita ko. Ito yung isa nating uh, pang-arkila na nakahiwalay din. Ang gamit natin ay Ace Power Amp L X twenty. At meron tayong processor na D B X. Yan. Ang ating player ay Piano X L. Yan naman ang kanyang mga speaker. Apat na D dose. Dalawang instrumental at dalawang subwoofer na targa ang kanyang speaker. Apat na twelve inches. Pakita ko pa ang iba nating mga unit dito na naka-standby ngayon dahil siya nga ay maulan at hindi siya naarkila. Ito naman yung ating pambenta na old uh, design natin. Na balik lang sa atin ating kinuha dahil uh, binili nga natin ng mura at nag magpapagawa raw siya ng uh, nakahiwalay rin. Ang kanyang speaker na nakalagay naman ay D dose targa.
At yan, fifteen na speaker, concert, K T M. Ang kanyang amplifier naman ay Sakura seven three five. Ito naman ay sa apat din na D twelve, si Hello Kitty. At ang kanyang amplifier ay seven three five. Ito naman ang isa pa nating special pang-arkila, si Joson Jupiter. At ayan, Piano X L. Ang kanyang mga speaker, apat na D twelve. Ayan, na Mobile Tech. Subwoofer and instrumental, dalawa. Kabilaan. At ang kanyang mid, ito, mga speaker na rin. Ayan. Ayan, si Joson din, apat na D twelve at dalawang P A at dalawang instrumental. Ang kanyang amplifier, ayan, Joson din. At dito naman tayo sa ating pangmalakasan na unit. Ginagamit natin sa mga event, birthday party, mga mga kasalan, weddings. Ito. Ang kanyang speaker natin ginamit. Ito, D fifteen na instrumental, five hundred watts. Yan, naka Martin box siya. At ang kanyang speaker sa ating pangbass ay yan, D fifteen din, M C B, yung ating pangilalim. Dahil madilim, hindi lang natin makita. Yan, yung ating pangmalakasan. Meron din siyang yan, itong mga ilaw. At dito naman natin ikinakabit ang ating laser. Sinasabit dito. Ang amplifier naman na nakaload dito. Yan. Yan. P nine five hundred S, P nine na new model. Ito naman ang ating pang mid, uh, kay Blair na G X three thousand. Yan, meron siyang crossover. At ito naman ang kanyang equalizer. Yan. Player natin, Platinum. At meron tayong mixer, six channel.
Yan, M C B D fifteen na one thousand watts ang ating naka-load na speaker. Yan ang ating mga ginagamit pang-arkila na pangmalakasan. Yan. Martin box saka M C B ang kanyang design ng speaker na apat na D fifteen. Isang one thousand watts ang kanyang pangbass at five hundred watts ang kanyang ating pang-mid. At ang kanyang tweeter naman ay compression driver unit seventeen inch. Yan ang ating mga pang-arkila. Ah, mga nakatambay ang ating mga unit ngayon dahil sa maulang panahon. Yan, ay pakita ko lahat ng mga ating mga ginagamit na amplifier dito sa atin. Ay talagang mga pangmalakasan. Yan. Tambay ngayon ang ating mga unit. Share ko lang ang ginagamit sa ating mga pang-arkila na unit.